Kung meron mang isang mahalagang bagay na tinuro sa atin ng debosyon na ito, yan ay ang manalig. Believe and trust not just the will of God, but the way of God.
Tanging ang liwanag ni Jesus Nazareno ang kailangan natin. Simbolo ng liwanag, sapagkat kung siya ang hawak natin, wala na tayong kailangan pang iba. Kaya nga tayo ay naririto ngayon, tumatalima, gaya nga ng tema natin, mapapalad ang mga nakikinig at tumutupad sa salita at kalooban ng Diyos.
Viva! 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 Viva!